Pagkalabas sa Bolinao. Oh. 1.5 Diri ra ka makapalit og labas sa suroy-suroy. Sige.
Ha, si Bimbim Dam.
Nagluto mo.
Okay ra ka kuya?
Itira.
Sa kusina? Sa kusina.
Kaya si kuya nahurot naman. Gipakyaw na natin.
Oo.
Di mo rin siyente
Si uncle.
Di ka ang angkol, may bulinaw.
mo nining.
O mukha mo bulinaw?
Kumusta man ka, Zer?
Kaon man?
O magtorta.
Ka.
Lab
Labas pa ba?
Dami ang kilaon.
Lagi.
Labas pa?
Kilaw ka? Isko kayo.
Di, unya kay Morris Ninin.
Ikaw angkol.
Ha?
Bahala ka daghan kayo gani.
Morris sila Ninin.
Dili madala ni torta no.
Magsugba ta unya ah.
Lang.
Magsugba ta unya og kuan.
Unya ala na puro kong isda basta na mga butos bye-bye.
Pork.
Oh, lagi. Labas kay bulinaw.
Bato lang ko sa bye-bye.
Mo ni nakanindot diri sa probinsya mao. Dali ra ka makaon. Daghan sila maglabay-labay ri, dali ra ka maka
Awa ma.
Sa una pa gagmay pa mo diri mi nagpuyo.
dali dili ka makakaon og labas sa Maynila Ginoo ko madungog.
Na may tubig eh.
Di ko na yo.
Magigawas na mo ang tsinelas ma.
Yaban.
Ha?
Okay ra mama, lakaw sulod.
Simento man walay tao diri.
Itaktak na lang. Ate, salamat.
Asa na mo gikan, ma'am?
Ha?
Manila.
Siya.
Ikaw na.
Gika gikan ra ko nga siya ra.
Butos na lang nasod ka.
Wala dili.
Abroad ba?
Ah. Si mama abroad. Lang, kanang kuan lang. Unsa mo oras mo gikan?
Karon te human ka ang bimbim.
Ah.
Mo go na mi te.
Dapat may naay truck kay magabinan mo ngadto okay ra?
Okay ra te.
Dool ra man terminal no?
Mm.
Magpasundo pa mo ni kuan.
Mm.
Na pwede na kamo pahuway kuya human ani ro.
Nako, magkuwat sa bye-bye.
Aw.
Magkuwat ko sa bye-bye.
Oh. Unya gabi basta makatang ka ngari.
Hmm.
I sa i i, i iyabo na lang ayo na lang. Iyabo sa planggana kay ugma ang planggana mo or sudlanan nga to.
Oo.
Kay lisod dito. O kuya sukli na lang. I kuha na lang tulo kilo.
Hmm. 3, 60, 140.
Mm.
Mm.
Ay, sakto lang.
<laughs> Oh, mo to ako.
Ay, July 1 ta karon no, July 1, 2025. Nasamad ko oh. Na may hait sa lababo day gabi. Nay hait sa lababo diha oh. Ayaw na lang ninyo putpon na diha ang kandado niyo be kay namaana.
Oo, te, ako gikuha. Apo. Ah.
Kay lisod kay kuan.
Pero ma'am,
Oh.
Ma, hala.
Tagaan ta kag Jess.
ikaw gunpunto.
Sampung piso.
Ikaw ang magpunto.
Uga.
Nakay 10 pe- pesos.
Aka ko tag Jess lang.
Apo.
Pila man ni?
Luoy.
Ako na stop te mo.
Ha?
O dili man.
Pila?
Oh.